Good evening sa inyo, guys! Grabe, kahit gabi at umuulan ng nyebe, labasan pa rin yung mga marino for today's video.
Si video eh. <laughs> Grabe ang snow, guys, oh.
Pwede maghalo-halo!
<laughs> Hindi talaga mapipigilan yung kalbo, kasama pa natin si first timer at ang buong grupo. Let's go!
Guys, outfit check sa yelo. Guys, oh.
Eh, tuwang-tuwa sa snow si Kalbong Seaman TV, nagpakita pa ng dancing ability. Oh yeah! Ganyan talaga kasaya yung mga marinong Pilipino, lalo na pag nakakita ng yelo, nagiging bibo. Omsim! Kaso nga lang may konting problema guys, pare-parehas kami first timer sa lugar na to, kaya hindi namin alam yung dadatnan pagdating namin sa labas. Sheesh! Pero don't worry, alam nyo naman yung mga seaman, sanay na kami maghanap sa mga wala. Oh she! Kaya first timer, hanapin mo na sa mapa yan nang hindi tayo maligaw. Aba, hindi na raw kailangan guys, mukhang malupit tong navigator natin. Kailangan niya lang daw tikman yung yelo, malalaman na namin yung tamang daan. Alien! Alien, bahala na si Batman, kinaya nga yung lamig ng relasyon, ito pa kayang lamig ng panahon, hugot yarn. Kaya tara, hanapin na natin si Cinderella, let's G!
Kaso ibang lugar. Ayun, Boss Jello, oy.
Oy, kalbo
<laughs> Wala nang tanong-tanong, sumakay na kagad kami ng bus kahit hindi namin alam yung pupuntahan. Pwede kayang mag 1, 2, 3, cannot be, baka ibaon na tayo dito sa snow ngayong gabi. Touchdown, unang baba, mali agad.
Di ba sinabi sa Acropolis? Oo.
Wala na.
Tuluyan na nga kaming naligaw guys, kaya sumakay kami ulit ng bus, sabay sabi ng para, sa tabi lang po.
Para, yan na yung pupunta namin guys, oh. Dito na kami. Guys. Thank you. Thank you. Guys, nandito na kami sa snow. Tumalpak na kami sa snow, guys. Hey. Guys, nandito na kami. Patay sindi.
Habang naglilibot kami ni first timer dito sa loob ng mall, may mga nakasalubong pa tayong kabayan. Siyempre, hindi yan yung pakay natin. Lumabas talaga tayo para sa food tripan. Yan talaga yung ating pinuntahan guys, yung Chibugan. Kakaikot namin hanggang sa mahilo, natagpuan rin namin yung kakainan. Aba, nandito rin pala yung mga imported at gwapo nating kasama, talagang hindi magpapahuli. Nandito si Boson, si Yorit, si Cedric, ang munting prinsipe. So ano pang hinihintay, kaya first timer, magtawag ka na ng waiter nang maka-order. Mukhang problemado pa sa pambayad, hindi niya raw kasi makompute yung pera niya guys dahil sa sobrang taas ng dollar. Oshi!
Ayan yung mga kasama natin guys. Oh, pansit? May pansit ba?
Is this your first time here, guys?
Yes! Tignan nyo mo, walang kutsara.
Kahit hindi maintindihan ng kalbo yung menu, tuturuan ko kayo ng teknik kung paano mapili yung pinakamasarap. Diyan sa menu guys, meron yung mga numero, pipiliin mo lang yung pinakamahal. Panigurado, 100% kung hindi man yung pinakamasarap, at least pinili mong magmahal. O diba, nasarapan ka na tapos may libre pang kirot at sakit pag ikaw yung nabasted. Oh she! Kaya tignan na natin kung sino sa mga marino yung may pinakamasarap na napili.
Eh, meron tayong mashed potato at chicken teriyaki para kay Uncle Joey. At yung kay Kalbong Seaman TV, syempre yung pinakamahal kasing haba pa ng pasyensya ko, spare ribs. Grabe, sobrang long. May gagawin kasi akong technique dyan kaya ganyan yung in-order ko. Pumunta naman tayo kay first timer, picture daw muna bago kain. Meron siyang kamote fries at dalawang tipak ng spare ribs. Meron din na kami sa barbecue, pork steak, popcorn at gulay-gulay. Tapos kay Boss Jello, burger with blondie at the back. Ito na yung tinatago kong technique guys dahil sa sobrang haba ng spare ribs ko, nakipag-trade ako sa lahat. Ayos, lahat pwedeng matikman. O di ba, para pagbalik ko dito guys, alam ko na kung sino mamahalin, este pipiliin. Oh she. Okay, ito na yung kinakatakutan ng lahat. Bayaran na guys, it's time to pay. 103 lang pala, pero wait, magsi-CR muna si Kalbong Seaman TV. Oh yeah!